Guys, this is it. Travel alone. Yes, freedom is near and coming, and it's happening right now. This is it. This is it. Pansit. Oh, <laughs> this is sila. Ang ganda ng upuan ko, guys. Napakalawak naman pala ng ating upuan. Oh, pink pa rin yan. Pink pa rin yan. Pink. <laughs> Pink. Oh, pinanindigan ang pagdadalaga ni Inday, Bebe. See you in the other side. Mwah. Hay nako, wag talagang maniwala sa mga sabi-sabi na pangit daw yung airline. Ang ganda, ang linis, at ang lawak. Parang bagong palit yung mga upuan, guys. Sobrang ganda. O, di ba? Magpapa-beauty-beauty rest lang si Inday dito. Wag maniwala sa sabi-sabi. Kailangan i-try muna bago maniwala, ha? So, sige, hanggang dito lang. See you in the other side. Bye! <laughs> Si Bebe, nakalaya si Bebe. This is it, pansit. Live, live, live!
Thank you, Lord, for this opportunity na nakapag-travel ako. My ever first time going somewhere alone. The freedom of choice. At sa mga anak ko na nag-guide sa akin at pumayag sila ang nag-advise na magsabing, "Ma, you need to go and have some relaxing holiday alone. We're big enough. Kaya naman, go, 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 fly lang." Kasi naman, wala nang ibang ginawa si Inday, kundi sige, padyak, padyak dito, padyak doon. Kaya naman, sabi ng mga anak ko, "Ma, you deserve na magpahinga at magliwaliw, magsaya." Kaya naman, gora na si Bebe. O, di ba? Ang saya, ang ganda ng view dito sa taas. Para kang isang ibon na lumilipad sa alapaap. Kita mo ang ulap at ang buong kapaligiran sa baba.